Magandang araw mga sangkay, dito naman po tayo magpapalitada ng ating pader. At pero bago yan, magli-layout po muna tayo bago tayo magsimula ng ating palitada. At syempre mga sangkay, as usual, lagi tayong solo basag dito, pero okay lang yan, magtatrabaho pa rin tayo. At dito mga sangkay, ang ginawa ko po ay hinaluan ko po ng surf powder yung ating halo sa isang semento. Bali, ang ginagawa ko po ay dalawang surf powder. Ang inihalo ko po dyan na sabon, pang waterproofing po natin dyan sa ating pader. Uh, ginaga- ginagamit po namin ito kapag ka yung pader ay nagkakatas at nakakatulong po siya para hindi makapenetrate yung tubig at para hindi po makapasok yung tubig dito sa ating pader o kumatas po sa loob ng bahay natin. Yan po yung ginagamit namin, nilalagyan po namin ng surf powder. Bali, ang mix ratio po natin dito ay sa isang semento, ginawa ko pong dalawang surf powder ang nilagay po natin. Para lang po siyang pagtitimpla sa Sahara, isasabay mo siya sa halo. At kapag ka nagmix ka na ng buhangin tsaka semento, tapos lalagyan mo ng tubig, tapos pwede mong ibuhos doon yung surf powder. Basta parang Sahara lang po yung pagmimix niya. At nakakatulong po itong mga sangkay dahil ito po yung ginamit namin dito nung kami ay magbuhos ng aming slab. Instead na Sahara ang gamitin namin, ginamit po namin ay surf powder o detergent powder. Kahit ano pong powder na panlaba, yun po yung gamitin ninyo. And effective naman po siya at hindi po kumakatas doon sa baba ng ating slab. Gawa ng nakatulong po talaga itong ating uh, powder na sabon. Kaya syempre sa mga basher dyan, uh, itry nyo na lang po at ayoko na kasi magsalita at paligoy-ligoy pa. At natutunan ko din po ito dun sa mga kababayan natin na taga Samar at in-apply natin, sinubukan natin. Syempre willing naman tayo sa mga bagong kaalaman. Ayun ay okay naman. Bali mga sangkay, dalawang araw ko pong dinali itong ating pader. Pinalitadahan gawa ng solo basag tayo dito at medyo makapal po yung ating uh, pinapalitadahan dito. Uh, pero kung, kung may kasama po ako dito ay saglit lang po ito, mga kalahating araw lang po ito. Gawa ng syempre may tagahalo, may taga-abot ng halo. Mas malaki kasi yung nakukonsume na time sa paghahalo at pagbaba akyat. Tapos maglalagay ka ng halo dyan sa lagayan mo ng halo. Yan, malaki. Tapos lilinisin mo pa yung area mo. At uh, time consuming talaga. Unlike na mayroon kang uh, helper is na mapapabilis ka sa trabaho mo. Yan. Pero okay lang po yan. Hindi naman po lugi na rito yung may-ari. Gawa ng ay solido naman tayo kumilos at hindi naman tayo bara-bara. At alam naman po yan ng nagpapagawa sa atin na hindi tayo estapa at hindi tayo mandaraya na manggagawa. At tapat tayo na gumagawa para sa kaluwalhatian ng Panginoon. At Gawin lang natin ang gawin yung ating trabaho na maayos, siguradong marami ang magre-recommend sa atin. Ayan mga sangkay ha, at pwedeng pwede nyo pong gayahin yung technique na ito na ginawa ko ay sa isang semento, dalawang surf powder ang nilagay ko po. Tapos ang mix ratio po na ginawa ko rito, sampung sakong bistay na buhangin na maliliit. Yun po ang dinagdag ko. At okay naman siya, matapang at dumidikit naman sa pader at <clears throat> tolerable naman po. Ano, nakaraan nga dati, ang ginagawa namin dose, pero medyo matabang na siya. Pero ito okay naman, wala namang nagiging problema. At talagang, by the way mga sangkay, umuulan po dyan, no? At kita naman natin dati, basang-basa yung pader na yan kapag kaumulan. Pero ngayon, hindi po nabasa itong pader na pinatadahan natin kahapon. At ganyan po mga sangkay ang ginagawa ko, papahid-pahid lang po at inuuna natin palitadahan yung o hagisan yung o pahidan yung may tansi hanggang sa ma-establish yun. Then after that, dito na sa mga malalalim na area o sa area na walang naka-layout na tansi. Tapos yung magiging guide natin dyan ay yung tansi na syempre na na-establish na natin, doon na natin nilalapat yung bara natin. At sa mga nagpa-practice dyan, nagdi-D I Y sa bahay nila, pwedeng pwede nyo pong gayahin ito. At kahit hindi po kayo marunong maghagis ng halo, basta bumili kayo ng rodela, tapos kutsara, papahid-pahid lang po gawin ninyo, tapos matuto kayo mag-layout. Yun na po yun. Marami naman mga mga sir na hindi talaga uh, maalam sa paghahagis, sa pagpitik ng halo gamit ang kutsara. Pero ang ginagamit nila, papahid-pahid gamit ang kutsara, gamit din ang rodela. Okay po yun as long as na matapos ninyo yung trabaho. At syempre, hindi estapa. At syempre, S O P, lagi linisin yung area, huwag hayaan na madungis o madumi, lalo yung mga semento na naiiwan. Yan po, natapos na po natin yung ating pinapalitadahan. Two days ko po yan tinira, bali uh, medyo mahaba, pero okay lang po yan kasi dito sa kabila nakapag-extend pa tayo. Maaga pa po natin natapos yan. Naka one fourth pa tayo dito sa kabilang pader. At next natin yan yung mga kantuhan. Saglit na lang po yan. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan i-like at i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe rin po sa ating YouTube channel, Sangkay Emon. Marami pong salamat. Pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos na buhay.